Sa pahayag ni Digong, hindi daw kasi kayang i-correct nino man ang mga Marcos kasama na rin si Romualdez. At walang pwedeng mag-correct daw sa mga ito, sa mga ginagawa, yung kanilang mga <laughs> inaakusa sa nasa Malacanang. Ang pwede lang daw na mag-correct sa mga kinikilos nga nila ay ang military. Ito yun, oh. In his late night press conference on November twenty-five, Duterte had stated that only the military could correct the situation. Though he acknowledged he did not know how. Pero ang totoo niyan kasi, military uprising ang ini-encourage nga netong si Digong. Ang military daw ang protector ng ating constitution and they have the final say. Hmm. Fractured na daw ang ating government. Totoong fractured na, matagal na. Mula nung kayo'y mag-team up with the Marcoses. Fractured na talaga. Una pa lang, fractured na. Dahil ang rinig natin, may matindi palang plano etong mga Duterte. Hmm. Mamaya, susunod yan sa ating pag-uusapan. Pero matagal na pala talagang plano na iluklok agad etong si Sara Duterte. Hindi tumakbo kasi ang, ang pinaka narrative na itong mga D D S, kung gusto daw maging presidente ni Sara Duterte, noon pa sana, so it should have been uh, Sara, B B M, and Leni Robredo. At ang totoo niyan, parehong talo sila sana. Sorry sa mga loyalista natin kakilala ha, at kaibigan. Pero doon na, talaga patutungo sana yon. Kaya yun ang nangyari. Kaya nakipag-team up na lang itong si Sara Duterte. At ang plano nga, mahabang planuhan na pala ang ginagawa nitong mga ito para agarang mailuklok si Sara Duterte at maligtas nga si Digong sa kanyang mga kaso sa I C C. There is a fracture now in the government governance of Marcos. It cannot be rem- remedied. There is no relief in sight. It is only the military who can correct it. Hmm. Talaga. Kita mo yan? Kita mo yung fracture na yan? Manalamin kayo. Baka kasi kayo yung, yung kayo mismo yung tinutukoy niyo na fracture of the governance, of our government. Tapos sasabihin niyo, military lang ang kaya mag-correct. So ito ang sagot dyan ni Senator De Lima, hindi tayo mga tanga para isipin na hindi kudita ang inuudyok na itong si um, Digong, yung anak gusto assassination, yung tatay gusto kudita. Paano ba nangyari? Ito yung pinakamatindi, ah, na parang immune ang mga Duterte sa batas. Kaya ba talaga silang panagutin sa lantarang panggugulo o pang-terrorize nila sa bayan? Sa tingin ko kaya. Huwag po kayong mag-alala, Senator De Lima. Sa tingin ko dahil naandyan din kayo para ipaglaban ang katotohanan, sa tingin ko mapapanagot etong mga ito. Hindi man, hindi man ngayon, baka bukas or sa makalawa. Good luck.